Vice Ganda, isiniwalat na ang buong katotohanan sa lihim na anak ni Anne Curtis at Sam Milby. Sa isang explosive na episode ng isang sikat na talk show, hindi na napigilan ni Vice Ganda na isiwalat ang buong katotohanan tungkol sa matagal ng pinag-uusap ang lihim na anak ni Anne Curtis at Sam Milby. Ang revelasyon na ito ay mabilis na kumalat at nagdulot ng malaking kontrobersya sa showbiz industry. Sa gitna ng mainit na talakayan sa kanyang programa, biglang nagulat ang lahat nang magbukas si Vice Ganda ng tungkol sa isang napakatagal ng lihim. "Alam ko na marami ang nagtataka at nagtatanong tungkol dito," ani ni Vice. "At ngayon, it's time na ilabas na ang katotohanan. Oo, totoo ang chismis na may anak sina Anne at Sam." Ayon kay Vice, ang desisyon na isiwalat ito ay dumaan sa mahabang pag-uusap at pag-iisip kasama sina Anne at Sam. "Napag-usapan namin ito ng ilang beses, at in the end, napagdesisyonan namin na it's time na malaman ng publiko ang totoo," dagdag pa ni Vice. Pagkatapos ng revelasyon ni Vice Ganda, agad na naglabas ng pahayag sina Anne Curtis at Sam Milby upang kumpirmahin ang balita. Sa isang joint statement, sinabi nila na ang desisyon na itago ang kanilang anak ay para sa proteksyon at kapakanan nito. "Hindi naging madali para sa amin na itago ang katotohanan ito, pero ginawa namin ito para sa kapakanan ng aming anak. Ngayon, handa na kami na magbahagi ng bahagi ng aming buhay sa publiko," sabi ng dalawa. Ang balitang ito ay mabilis na nag-viral sa social media, kung saan maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang sorpresa at suporta para sa bagong pamilyang ito. "Grabe, hindi ko inaasahan ito. Pero saludo ako kina Anne at Sam sa kanilang pagiging tapat," komento ng isang netizen. Marami rin ang nagpaabot ng kanilang pagmamahal at suporta sa anak ni Anne at Sam, na ngayon ay tiyak na magiging sentro ng atensyon. Ngayon na nailabas na ang katotohanan, marami ang nagtatanong kung paano ito makakaapekto sa mga karera nina Anne Curtis at Sam Milby, pati na rin ang kanilang buhay bilang magulang. Bagaman tiyak na magkakaroon ng mga bagong hamon, ipinahayag ni Anne at Sam na handa silang harapin ang mga ito ng magkasama. Sa kabila ng lahat, ang pahayag ni Vice Ganda ay nagdala ng malaking pagbabago sa showbiz landscape. Ang kanilang tapang na isiwalat ang katotohanan ay tiyak na hahangaan ng marami at magiging inspirasyon sa iba pang mga celebrity na harapin ang katotohanan ng walang takot. Ngayon, habang patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang mga susunod na kabanata sa buhay ni Anne Curtis at Sam Milby, malinaw na ang kanilang kwento ay isa sa mga pinakamalaking balita sa showbiz ngayong taon.